Tuloy natin ang panonood kay Pagaw. Mahal eh. Pero ang ganda naman yung kulay ng bibilhin ko. Sana. Ang problema, meron pa tayong isang pinapalaki o pinapipisa. Saan ka na? Ayun. Ito ang plano kong bilhin na ibon, pagaw ang tawagin. Kaso, oo. Ayun oh. Nakakaawang huliin pero sayang. Yun. May umok siya dyan oh, gumagawa. Dito sa ating backyard, meron tayong ibon na wild, pagaw kung tawagin. Kumukuha ng mga twigs. Yan na. Dalawa sila kanina pa eh. Lapitan na natin. Parang may nest siya dyan sa may dragon fruit. Namimili siya ng mga twigs. Where are you, baby? Sipag talaga ng mga ibon. Kahit wala silang pagkain, sariling sikap. Saan na? Ayun. Pagaw.
Nawala. Yun. Ah! Lumitaw siya. Ang ganda oh. Oh, ha? Ano masasabi mo? Pagaw. Mukhang magsishift tayo ng hobby sa birds. Lalo na pag may lovebirds. Ganda. Lapit ka pa, baby. Ah, tago tuloy. Nawala. Yun. Dito sa ating backyard, meron tayong ibon na wild. Pagaw kung tawagin. Kumukuha ng mga twigs. Yan na. Dalawa sila kanina pa eh. Lapitan na natin. Ayun na. Namumulot siya ng mga twigs para sa kanyang nest. Hirap pala ng birding. Para ka ring nag-fishing. Yun. Dalawa sila eh. Nagtutulungan silang maggawa ng kanilang bahay.
Dalawa sila eh. Tulungan sila mag backyard. Meron tayong wild pagaw na nawala. Lumipat naman siya. Dan. Tapos andito siya ngayon. Ay, nako. Yun.